Kung naglalakad ka sa Luneta sa Maynila, malamang nakakasalubong mo sila, mga litratista na ang kabuhayan ay pagpipicture sa mga namamasyal. Pero sa pag-usad ng teknolohiya, panahon na nga ba para ipahinga nila ang kanilang lente? Nasa frontline ng balitang yan si Bea de Guzman.
Pasyalan ba kamo? Hindi mawawala sa listahan ang Luneta. At kung kailangan ng litrato para sa panghabang buhay na alaala, si Tatay Joseph Hernandez na ang bahala. tatlumpu't walong taon nang litratista si Tatay Joseph.
High school, nung magsimula ko, mga year eighty-two.
Batang Luneta si Tatay Joseph. Sa kabila ng kanyang kapansanan dahil sa polio, batak na raw siya sa madiskarteng galawan sa buhay. Hindi hadlang ang kanyang kapansanan para kumita. Mula sa pagiging sampagita at shoeshine boy noong araw, sariling sikap niyang inaral ang pagiging photographer.
Self-study. So yung speed, opening, focus, lahat yun napag-aralan ko. Pati yung about, uh, against the light, kailangan makuha mo na hindi masisira ang litrato kasi kailangan tipid ka sa film.
Ang may alam at may
Nung araw kasi film.
Aminado si Tatay Joseph na swertihan ang kita sa ganitong trabaho. Pero kailanmay di niya naisip na talikuran ito.
Ito yung camera ni Tatay, taong two thousand nine nang una niya itong mabili. At hanggang ngayon, ito pa rin ang katuwang niya sa kanyang trabaho. Sabi nga niya, wala ito sa modelo ng camera, nasa galing at husay ng matang sumipat at kagustuhan ng pusong makakuha ng magagandang litrato.
Pero sa pag-usad ng panahon at teknolohiya, pailan-ilan na lang ang tumatangkilik sa mga litratista.
Kung may sariling cellphone naman, pwedeng yun na lang yung gamitin para hindi na po gumastos.
Sa aming pagsama kay Tatay Joseph sa kanilang printing station, dito ko nakilala ang iba pang mga kasamahan niya sa grupo. Nasa limampu ngayon ang kanilang mga miyembro. Si Tatay Nestor Arsenio, banat na banat pa rin sa trabaho sa edad na animnapu't pito.
Sa totoo lang, kita dito parang naglalaot kami sa dao, ano eh, parang nangingisda na pag may kumagat na malaking isda, kikita ka. Pag wala rin, wala rin. Pag masipag ka, hindi ka naman maano, eh, makakaraos din. Basta sipagan mo lang.
Maswerte na raw kapag umabot sa limang daan ang kanilang kita sa isang araw.
Okay, ayos! Ito na yung uh, printed copy ng kuha ni Tatay sa amin kanina. At uh, yung ganitong size ay nagkakahalaga ng two hundred pesos. Sulit na. Perfect.
Hindi ito uh, basta-basta hanap buhay. Ito ay passion. Naging masaya ako. Patuloy lang kayo. Pamasyal ng Luneta, pa kayo magpapakuha sa akin. Maraming salamat. At yung mga hindi tatakilid, patuloy pa rin kami magsasyating dito sa Rizal Park.
Kung para sa iba, kupas na ang pagpapakuha ng alaala mula sa lente ng mga litratista, hindi ito dahilan para kina Tatay Joseph na tumigil sa hilig nila. Ang mga litratista sa Luneta, mananatiling larawan ng pusong hindi basta-bastang sumusuko sa anumang hamon ng panahon. Bea de Guzman, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.